Ang Light Rail Transit Line six, L R T six, ay isang inaabangang proyekto ng pampublikong transportasyon na bahagi ng plano ng pamahalaan upang mapabuti ang konektibidad sa Cavite at Metro Manila. Sa taong dalawang libo't dalawampu't anim, inaasahang makukumpleto ang L R T six na may kabuuang haba na twenty-three point five kilometro, na magsisimula sa Niog Station sa Bacoor at aabot hanggang Governor's Drive sa Dasmariñas. May walong pangunahing istasyon ito kabilang ang Niog, San Nicolas, Daang Hari, Alabang, San Pedro, La Salle, G M A, at Governor's Drive. Ang proyektong ito ay idinisenyong maging elevated rail system na may layuning bawasan ang matinding trapiko sa kahabaan ng Aguinaldo Highway. Bukod sa pangunahing linya, may mga proposed branch lines tulad ng L R T six B na magmumula sa N A I A Terminals isa at dalawang papunta sa Bacoor, at L R T six C na mag-uugnay mula Sucat hanggang Lakefront sa Muntinlupa. May extension plan rin papuntang Tagaytay para sa mas malawak na coverage sa hinaharap. Ang kabuuang disenyo ng proyekto ay gumagamit ng overhead catenary para sa elektrisidad, at may kombinasyon ng ballastless at ballasted track depende sa lokasyon upang mapanatili ang balanse ng gastos at performance. Ang mga istasyon ay mayroong island o side platforms na may sukat na isandaan at sampung metro ang haba, may escalators, elevators, ticketing counters, commercial spaces, C C T V, at iba pang passenger amenities. Ang mga tren ay inaasahang tatakbo sa bilis na hanggang pitungpung kilometro bawat oras. Mayroon ding nakalang depot sa San Pedro area na may workshops, train parking, control center, at storage facilities para sa maintenance. May kabuuang inaasahang gastos na humigit kumulang seventy-two point two na bilyong piso ang proyekto, at ipapatupad ito sa ilalim ng Public-Private Partnership P P P scheme. Sa panahon ng konstruksyon, inaasahang makalilikha ng humigit kumulang limang libo na trabaho, at magpapatuloy ng pitundaan hanggang isang libo't dalawandaan empleyado para sa operasyon. Isasagawa ang proyekto ng may matinding pag-iingat sa kalikasan, kabilang ang environmental mitigation tulad ng noise barriers at tamang pamamahala ng lupa. Ang L R T six ay magdadala ng modernong solusyon sa problema sa transportasyon ng Cavite, na magpapabilis ng biyahe, magpapababa ng gastos sa pamasahe, at magbibigay ng ginhawa sa daan-daang libong pasahero araw-araw. Isa itong makasaysayang hakbang patungo sa mas maunlad, moderno, at episyenteng sistema ng transportasyon sa bansa.